Dami ng huli oh, quality oh. Ayan oh, mga bago. Sasakay na dito sa ano. Sasakay na sa kanilang cart. Obya. Yo.
Ano natin sa ano?
Ayan, mga idol oh.
May dala na
Ang tindi nito ng mga binababang isda. Ang dami oh.
Ruli. Wala na.
BBBP. Ah, BBBP.
Ano pangalan daw?
BBBP.
BBF.
BBBP.
Bungko Marcos.
Oh.
Ayan mga idol, kasama natin syempre ang patuloy pa rin natin kasama ang ating mga kaibigan, si Idol Kasuyo at saka si Idol Don TV. Ayan. Dalawang bodega daw ang puno niyan.
Magkuha kayo, magpayong. Masisira ang kutis ninyo.
Wala nang payong-payong.
Wala na masisira, sira na.
Dami oh.
Wala nang masisira, sira na.
Kung pares puno, baka umabot ng daang piraso yan, idol ano?
Sa mga upload na.
Oh, uy!
Uy! Uy! Uy!
Kumuntik na nahulog. Susundan ko muna sa pinagbabahan. Ay, meron pa pala oh. Mamaya, mamaya ako puntahan.
Tama ko ulit.
Ayan, shoutout po sa mga makikisig na kargador ng mga tuna dito sa Dinahican Fishport. At saka sa mga makikisig nating mga kaibigan dyan. Artventure TV, Don TV Vlog. Ayan. Sayang wala si Chad TBA. Ay, ito. Ito, lapitan ko lang ah. Ayan. Ayun, may dalawa oh. Dami na naibaba. Ilang piraso na kaya?
Ano daw boss, ang bodega pa daw ito. Dalawa daw bodega.
Ayun oh. Lalaki oh. Sundan natin to si Idol.
Sino muna tayo mga kapatid? Mainit. Dito muna tayo.
Silong muna tayo at masyado nang mainit.
Mainit na mainit. Dito muna tayo.
Punta natin yung pinagbababa ng ano, isda. <clears throat> Ayan, nilatag na oh. Nilatag na. Tagaktak na po ng pawis.
Latag na yung mga huli nila oh. Ayan na, naayos na to.
Kalaban mamaya eh.
Dami oh.
Ano ito natin?
Ito na oh, pinalagay na sa ano. Sa
Wala pa te.
cooler.
Kami lang pala na.
<laughs> Pinagdamihan na eh. Dami ng huli oh, quality oh.
Ate.
Ayan oh, mga bago. Sasakay na dito sa ano. Sasakay na sa kanilang cart. Obya. Yo. Hindi na pinansin yung ano eh. <laughs> Yung mga tulingan oh. Puno na. <laughs> Kaya inaantay na lang yung isa pang ano, yung mga iba pang padating. Ayun na, nandito na, may trolley na pala ulit. Kagulo na sa ano, sa mga binababa mga idol. Ayan, shoutout pala sa ano, sa pinsan ko kay ano, kay Remart Villanueva, kay Boss MBTV. Sa mga kaibigan ko dyan sa Laguna na makakapanood itong ating video. Sa lahat ng Takbong Pogi. At saka sa Mags Riders Club Cabuyao, kay Paring Dominic, kay Kuya Don Saison, kay Kuya Johnny. At sa mga kaibigan pa natin dyan na hindi na natin nabanggit. Kay ano, kay Idol Motocha. At sa mga Dinahican Vlogger, kay Chad TVA, Art Venture TV, kay Don TV Katropa. Maraming salamat po sa inyong mga support mga idol. Nandito sila kasama natin nagla-live at nagbibideo sa mga binababang tuna. Masyado nang mahaba yung video natin mga idol. Atin munang putulin. At hanggang dito muna, magpanibagong umpisa tayo. Ay pagbibidyohan natin lahat, di na natin makukuha. Kaya maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood sa atin. Ayan, sa mga kaaga natin dyan. Sa mga nakakilala sa atin, sa mga viewers natin, sa mga followers natin dyan, subscriber natin. Ingat po kayo lagi. Maraming salamat po mga idol. God bless po.